Tol, siguro isa ang kasong ito sa hindi natin malilimutan noong kasagsagan ng pandemya noong 2020, kung saan ang buong insidente ay nakuhanan ng video at agad nag-viral o kumalat sa social media na nagdulot ng malawakang pambansang pagkagalit at muli nagpaalab sa mga diskusyon tungkol sa brutalidad ng pulisya at mga paglabag sa karapatang pantao sa bansa. Tipong buong Pilipinas, tol, galit talaga sa taong ito. Ayon sa datos mula sa World Population Review noong 2020, ang Pilipinas ay nasa ikatlong pwesto sa listahan ng mga bansang may pinakamataas na bilang ng mga kaso ng pamamaslang ng pulis na may naitalang 3,451 cases, kasunod ng Brazil at Venezuela. Sa administrasyon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, binanggit niya ang kanyang utos na shoot to kill para sa mga pulis. Gayunpaman, itinanggi niya ang anumang koneksyon ng kanyang pahayag sa insidenteng ito at nilinaw na hindi ito nangangahulugang pagbaril sa mga sibilyan.
Isa lang itong klaseng pulis na to. May sakit ito sa utak. Tupak. And he should not be allowed to go out because double murder yun eh. And I don't think that you can escape the rigors of justice because nakuha sa TV, pati ako napanganga. That's unfair and brutal masyado. Eh, ikulong ninyo yun. Huwag ninyo bitawan yung yawa na yan.
Ang malagim na insidente, tol, ay nangyari araw ng linggo sa Purok Dos Barangay, Cabayaoasan, Paniqui, Tarlac noong December 20, 2020 pasado alas 5 ng hapon. Sa nasabing video, makikita ang isang lalaki na tila may hindi pagkakaintindihan sa isang matandang babae at sa lalaking kasama nito. Hindi nagtagal, ang mga taong nakapaligid ay nagsimulang sumigaw at umiyak nang hugutin ng lalaki ang kanyang baril at malapitang binaril ang matandang babae at lalaki na sinasabing mag-ina. Ang video ay agad na nag-viral at 20 minuto lamang pagkatapos ng insidente, ang mga otoridad mula sa Paniqui Police Station ay dumating sa lugar upang imbestigahan ang nangyari. Ang madla sa internet ay desperadong naghahanap ng impormasyon upang malaman kung sino ang salarin at ano ang tunay na pinagmulan ng insidente. Alas 6 ng gabi sa parehong araw, ang mga otoridad sa Rosales Police Station sa Pangasinan na may layong 45 minuto mula sa Barangay Cabayaoasan ay nagulat nang ang isang lalaki ang sumuko sa kanilang presinto. Inamin ng lalaking ito na siya ang bumaril sa mag-ina at kasabay ng kanyang pagsuko ay ibinigay niya rin ang 9mm M92 pistol na ginamit niya sa krimen. Ang balita ay agad na naiparating sa Paniqui Police na agad namang pumunta sa presinto upang dalhin ang lalaki sa kanilang istasyon.
Kinabukasan, ang mga biktima ay kinilalang sina Sonya Gregorio, 52 taong gulang, at ang kanyang anak na si Frank Gregorio, 25 taong gulang. Si Sonya, na kilala bilang Aling Sonya, ay dating guro bago siya ikinasal sa truck driver na si Florentino at nagdesisyong iwan ang kanyang propesyon upang alagaan ang kanilang mga anak. Ngunit nang mag-umpisa ang pandemya at naging module-based ang pag-aaral, tila naging guro ulit si Aling Sonya sa kanyang mga apo. Nang maiuwi ang labi ng mag-ina, bumuhos ang emosyon sa loob ng bahay ng mga Gregorio. Ang ilan sa kanila ay hindi magawang matitigan ang mukha ng mag-ina nang buksan ang mga kabaong dahil sa di kapanipaniwalang pangyayari. Ang live-in partner ni Frank ay nagbahagi na siya at ang kanilang isang taong gulang na anak ay huling nakita si Frank noong September 2020. Nakatakda sana silang magsama-sama sa Pasko, ngunit hindi niya akalaing hindi na ito mangyayari. Ang ibang mga kapamilya ng mga biktima ay nagpahayag ng takot para sa kanilang kaligtasan dahil baka balikan sila ng mga kaibigan ng lalaking namaslang. Ang takot ng mga kapamilya ng biktima ay naging mas malinaw nang maglabas ng press release ang Philippine National Police or PNP kung saan ibinahagi nila na ang suspect sa pamamaril ay si Jonel Nuezca, isang 46 na taong gulang na pulis na may ranggong Police Senior Master Sergeant. Si Nuezca ay ipinanganak noong October 17, 1974 na tubong Urdaneta, Pangasinan. Ang insidente ay kinondena ng publiko, Commission on Human Rights, Commission Rights Watch at ng mga opisyal ng gobyerno. Nananawagan sa PNP na agarang bigyan ng hustisya ang mga biktima. Ayon sa inisyal na investigasyon, bandang alas 5:10 ng hapon, umuwi si Nuezca sa kanyang bahay sa barangay Cabayaoasan mula sa kanyang duty sa Police Crime Lab sa Parañaque. Ang dapat sana ay mapayapang pahinga ay naudlot dahil sa malakas na ingay na nanggagaling sa labas ng kanilang bahay na ikinairita niya at na kanilang 13 taong gulang na anak na babae. Ang mag-ama ay lumabas upang kumprontahin ang pamilyang Gregorio at alamin kung sino ang pasimuno ng ingay. Nalaman nila na ang ingay ay mula sa isang boga, isang improvised cannon na karaniwang gawa sa kawayan o PVC o ng magkakabit na mga lata na ginagamit para gumawa ng ingay lalo na sa bagong taon. Sa mga naunang ulat, hindi pa tiyak kung nakumpirma ba ni Nuezca na si Frank ang nagpaputok ng boga. Subalit, sa interview kay Tasha De Los Santos, kapatid ni Frank, kinumpirma niyang ang kanyang kapatid nga ang nagpaputok. Sa init ng ulo, sinuntok ni Nuezca si Frank. Ang insidenteng ito ay nakita ni Sonya, ina ni Frank, kaya tinangka niyang awatin ang dalawa. Gusto ni Nuezca na arestuin ang tila lasing na si Frank at dalhin sa presinto. Ngunit hindi malinaw kung anong kaso ang isasampa laban sa kanya. Subalit, si Sonya, makikita na niyayakap at pinoprotektahan ang kanyang anak na si Frank habang sinisikap pigilan siya sa pakikipagtalo kay Nuezca. Ayon kay Tasha, may mga salitang binigkas si Frank bago ang insidente na hindi narinig ng karamihan dahil sa ingay ng mga taong umiiyak at sumisigaw sa video. Sinabi ni Frank kay Nuezca, "Matapang ka lamang dahil meron kang baril." Na sinagot naman ni Nuezca ng, "Magpulis ka rin para magkaroon ka ng baril."
Nang tumanggi si Frank na sumama, sinabi ni Nuezca na hihintayin niya ang mga barangay official para dalhin si Frank sa presinto. Ngunit lumala pa ang sitwasyon. Sa video, makikita na ang anak ni Nuezca ay pinilit si Sonya na bitawan si Frank. Sa tensyonadong sitwasyon, narinig ang anak ni Nuezca na sumisigaw kay Sonya ng
No! Okay. My father is a policeman!
Sumagot naman si Sonya ng
I don't care!
Pagkatapos nito, napuno si Nuezca, itinutok niya ang baril kay Sonya, minura at bang, binaril sa ulo. At ganito rin ang ginawa kay Frank. Kahit tila hindi na gumagalaw ang mag-ina habang nakahandusay sa lupa, binaril pa ulit sila ni Nuezca, kaya nagtamo ng dalawang tama ng baril sa ulo ang bawat isa sa kanila. Agad na tumakas si Nuezca kasama ang kanyang anak na babae sa pinangyarihan sakay ng motorsiklo at nagtungo sa bahay ng kanyang mga magulang sa Urdaneta, Pangasinan. Sa parehong araw na rin na yon, kinagabihan, sumuko siya sa Rosales Police Station sa Pangasinan at inamin niya ang kanyang krimen sa pulisya. Tiniyak ng PNP na walang magiging whitewashing sa investigasyon at sinabi nila na reresolbahin nila ang insidente sa loob ng 30 araw. Dagdag pa nila, kung mapapatunayang guilty si Nuezca, siya ay madidisqualify sa kanyang tungkulin at mawawala ng kita. Bago ang pamamaril, ayon sa mga kamag-anak ng mga biktima, may pre-existing na alitan na pala ang dalawang panig tungkol sa right-of-way. Nagbenta kasi si Sonya ng bahagi ng kanyang lupa kay Nuezca para sa right-of-way at humingi ng 40,000 pesos para sa pagpapaayos ng mga dokumento. Bagaman nagbigay si Nuezca ng pera, binawi niya ito at hindi natuloy ang transaksyon. Sinampahan ni Nuezca si Sonya ng kasong estafa, ngunit ibinasura ito ng korte. Ibinahagi rin ni Tasha na kapag nakakainom si Nuezca, madalas itong sumugod sa kanilang bahay at minumura sila. Dahil dito, nagawa nilang mag-blatter sa Paniqui Police Station para dokumentado ang banta sa kanilang seguridad. Paulit-ulit silang inaharas ng pamilya ni Nuezca at si Nuezca raw ang lagi nagsisimula ng gulo. May pagkakataon pa na tinangka ni Nuezca na sagasaan si Frank at ang anak niya gamit ang motor. Isang araw matapos ang insidente ng pamamaril, maraming netizens at kilalang personalidad ang nagpahayag ng kanilang pagkondena sa nangyari sa pamamagitan ng social media. Gumamit sila ng mga hashtag tulad ng Stop the Killings PH, Pulis ang Terorista, and Police Brutality at Justice for Sonya Gregorio na naging tanyag sa Twitter sa Pilipinas, pati na rin sa Singapore at Dubai. Kasabay nito, muling sumikat ang kantang I Don't Care ng South Korean girl group na 2NE1 na binanggit ni Sonya Gregorio bago siya pinatay, kung saan ang pangalan ng K-pop group ay nagtrending din sa Twitter. Kumalat din ang personal na impormasyon ng anak ni Nuezca sa social media, kasama ang kanyang mga larawan na naging dahilan upang maglabas ng public advisory ang UNICEF Philippines na nagpapayo laban sa pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa kanya dahil sa paulit-ulit na pangungutya at pambubuli na natanggap niya. Kinundena ni Interior Secretary Eduardo Año ang insidente at nangako ang gobyerno na magsasampa ng kriminal na mga kaso laban kay Jonel Nuezca. Sinabi ni Año na hindi dapat gamitin ang insidente para i-judge ang buong imahe ng kapulisan.
Sa kabilang banda, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi poprotektahan ni Pangulong Rodrigo Duterte si Nuezca sa kabila ng suporta ng Pangulo sa kapulisan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Personal na pinanood ni Duterte ang viral video ng pamamaril at ayon kay Senator Bong Go, nagalit si Duterte sa nangyari. Nangako ang Malacanang na igagawad ang hustisya para sa mga biktima. Sa parehong araw, inutusan ni Duterte ang PNP na siguraduhing mapaparusahan si Nuezca at binigyang diin na hindi niya kukonsintihin ang mga pulis na gumagawa ng mga krimen. Si Police Captain Ariel Buraga ng Bato, Catanduanes naman ay tinanggal sa tungkulin matapos niyang magkomento sa social media na pinapabura ng pamamaril sa mga Gregorio. Noong December 21, 2020, si Jonel Nuezca ay sinampahan na ng dalawang bilang ng kasong murder. Ngunit hindi alam ng marami na ito ay hindi na bago sa kanya ang masangkot sa mga kasong patayan. Batay sa talaan ng PNP, si Nuezca ay mayroon ng 6 na administrative cases, kung saan dalawa rito ay grave misconduct dahil sa homicide. Ang unang kaso ay naganap noong May 9, 2019 at ang ikalawa ay noong December 29, 2019. Ngunit parehong ibinasura ang mga kasong ito ng korte dahil sa kakulangan ng ebidensya. Noong 2016, sinampahan siya ng kaso ng serious neglect of duty dahil sa hindi niya pagdalo sa paglilitis bilang isang witness sa kaso na may kinalaman sa ilegal na droga. Noong 2014, nakatanggap siya ng isa pang kaso dahil tumanggi siyang dumaan sa drug test at umalis sa laboratory nang walang clearance mula sa National Police Commission. Bilang parusa, siya ay sinuspinde, ngunit ito ay tumagal lamang ng isang buwan. Noong 2013, muli siyang kinasuhan ng grave misconduct ngunit ibinasura ang kaso matapos makatanggap ang judge ng memo mula sa Regional Director ng National Capital Region Police Office. Walang tiyak na detalye tungkol sa kaso noong 2010, ngunit nasuspinde lamang siya ng 10 araw. December 22, 2020, personal na dumalaw si PNP Chief Debold Sinas sa burol ng mga Gregorio, kung saan hinikayat niya ang mga saksi na huwag matakot tumistigo. Inalok niya ang mga ito ng proteksyon sa ilalim ng Witness Protection Program para sa kanilang kaligtasan. Sa isang panayam, ibinahagi rin ni Sinas na si Nuezca ay negatibo sa drug test. Dagdag pa niya, sinabi ni Sinas sa media na si Nuezca ay labis na nagsisisi sa kanyang nagawa at wala itong plano na tumakas sa batas. Anya, dumilim lang ang pag-iisip ni Nuezca kaya niya nagawa ang krimen. Ngunit naaawa rin siya sa kanyang pamilya at sa pamilya ng mga biktima. Kinabukasan, nang humarap si Nuezca sa Police General ng Central Luzon, inilarawan siya na tila isang maamong tupa.
Sir, sana matulungan niyo ako, sir.
Ano itutulong ko sa'yo? Sige, magsabi ka, ano itutulong ko sa'yo?
Para sa pamilya ko na lang, sir, po, mga
Yan sa pamilya mo, oo.
Ayon naman sa chairperson ng Barangay Cabayaoasan na si Rosita Obejera, na ang alitan sa pagitan ng dalawang pamilya ay hindi lamang ilang buwan, ngunit 3 taon na ang nakalilipas. Inihayag niya na bilang kapitana ng barangay, tinangka na nilang resolbahin ang problema ng 5 beses, ngunit tila lumalala pa ang sitwasyon tuwing maghaharap ang dalawang kampo sa iisang kwarto. 2 araw pagkatapos ng Pasko, ilang daang tao ang dumalo sa libing ng mga biktima. Ang mag-inang Sonya at Frank ay inihatid sa huli nilang hantungan sa Paniqui Garden of Angels Memorial Park sa Barangay Salomague. Ngayon, ang mga mambabatas mula sa Senado at House of Representatives ng Pilipinas ay nagkaisa sa pagkondena sa pagpatay kay Sonya at Frank Gregorio. Ipinaabot ni House Speaker Lord Alan Velasco ang kanyang pakikiramay sa mga biktima at binigyang diin na dapat parusahan si Jonel Nuezca. Sinabi ni Senador Franklin Drilon na dapat gugulin ni Nuezca ang Pasko at ang kanyang buong buhay sa kulungan at tinawag niya ang insidente bilang pure evil. Si Senator Leila de Lima naman na lubhang nagalit sa insidente ay tinawag ito bilang nakakagimbal habang binabanggit ang pangalan ni Duterte sa kanyang pahayag. Si Senator Francis Pangilinan ay inihayag na ang insidente ay nakakagalit at kinondena rin ito ng iba pang senador tulad nina Risa Hontiveros, Nancy Binay at Joel Villanueva. Si Senator Panfilo Lacson na dating hepe ng PNP ay kinondena rin ang pamamaril at hinimok ang pulisya na panagutin si Nuezca. Samantala, sina Senator Ronald Bato de la Rosa, Bong Revilla at Manny Pacquiao ay nagpahayag ng pagsasaalang-alang sa muling pagpapatupad ng death penalty. Sinabi ni De La Rosa na naniniwala siyang si Nuezca ay adik sa droga dahil sa kanyang pagtanggi sa drug testing. Sa kabilang banda, sina ACT Teachers Representative France Castro at Gabriela Representative Arlene Brosas ay direkta namang sinisi si Duterte sa krimen at binanggit ang mga paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Naghain naman sina Senator Joel Villanueva, Sonny Angara, Nancy Binay, Grace Poe, Juan Miguel Zubiri at Sherwin Gatchalian ng Senate Resolution No. 600 na naglalayong imbestigahan ang mga kamakailang pagpatay sa bansa sa ilalim ng administrasyon ni Duterte. Si Vice Presidente Leni Robredo sa kanyang bahagi ay mariing kinondena ang kultura ng impunity sa mga insidenteng ito. Habang lumalakas ang panawagan para sa hustisya sa kaso ni Nuezca, ang 13 taong gulang na anak na babae ni Nuezca ay hindi rin talaga nakaligtas sa pambabatikos ng publiko. Isang local celebrity ang tumawag sa kanya na isang spoiled brat. Ngunit ipinagtanggol siya ng spokesperson ng Commission on Human Rights na sinabing biktima rin ang anak ni Nuezca. Sinuportahan din ng isang psychologist na si Dr. Ali ang pananaw na ito. Ayon kay Dr. Ali, ang reaksyon ng bata sa mga pangyayari ay nagpapakita ng uri ng pagpapalaki na kanyang natanggap mula sa mga magulang. Pinayuhan niya ang mga magulang na maging maingat sa kanilang ipinapakita sa kanilang mga anak. Ipinaalala ni Dr. Ali sa publiko na maghinay-hinay sa pambabatikos sa bata dahil walang nakakaalam sa buong background, kasaysayan at mga pangyayari sa loob ng bahay ng mga Nuezca.
Ang biyudo na si Florentino Gregorio ay sumang-ayon sa mga pahayag ng psychologist at nakiusap sa publiko na itigil ang paninisi sa anak ni Nuezca at sa halip ay ituon ang kanilang galit sa mismong ama nito. Ang UNICEF sa pakikipagtulungan sa DSWD ay hinimok na bigyan ng suporta sa mental health ang mga saksi ng trahedya upang matugunan ang trauma na kanilang naranasan. 12 individual na nakasaksi sa pangyayari ay sumailalim sa counseling. Habang naghihintay si Nuezca ng paglilitis mula sa kanyang kulungan ay humingi siya ng tawad sa pamilya Gregorio, ngunit hindi ito tinanggap ng pamilya. Noong January 10, 2021, bilang arraignment, si Nuezca ay humarap sa Tarlac Regional Trial Court Branch 106 at nagplead ng not guilty by reason of insanity na nangangahulugang inaangkin ng kanyang kampo na siya ay may sakit sa pag-iisip noong naganap ang krimen. Kinabukasan, tinanggal siya sa serbisyo ng PNP at 8 buwan matapos ang insidente, August 26, 2021, si Nuezca ay napatunayang guilty sa Paniqui Regional Trial Court sa dalawang bilang ng pagpatay at hinatulan siya ng reklusyon perpetua para sa bawat bilang o pagkabulok sa bilangguan. Inutusan din siya ng hukuman na magbayad sa pamilya Gregorio ng 952,560 pesos. Subalit, hindi na natapos ni Nuezca ang kanyang sentensya dahil 3 buwan pa lang, November 30, 2021, habang naglalakad si Nuezca sa labas ng kanyang dormitoryo, bigla na lamang itong bumagsak at nawala ng malay hanggang sa tuluyan na itong nawala ng buhay sa New Bilibid Prison Hospital mag-aalas 7 ng gabi. Ayon kay ex-Bucor spokesperson Gabriel Chaclag, ang inisyal na investigasyon at medical examination sa bangkay ni Nuezca ay nagpahiwatig na siya ay namatay sa natural cause o heart attack. Upang matiyak na walang foul play, hinayaan ng mga otoridad na masuri rin ng NBI ang labi ni Nuezca. Ang dating Justice Secretary Menardo Guevarra ay sumang-ayon sa findings na si Nuezca ay namatay dahil sa atake sa puso. Si Nuezca ay inihatid sa kanyang huling hantungan sa Urdaneta City Memorial Park noong December 5, 2021. Ang mga mamamahayag ay walang nakuhang litrato o video sa libing dahil iginalang nila ang kahilingan ng pamilya ni Nuezca para sa isang pribadong lamay at libing. Ang kaso ni Nuezca, tol, ay nadagdag sa listahan ng mga taong karamihan ay kilalang mga bilanggo o high-profile inmates na namatay sa loob ng bilangguan sa ilalim ng mahiwaga o kaduda-dudang mga pangyayari. Ang pinakatanyag sa mga ito, tol, ay si JB Sebastian, isang kilalang convicted leader ng mga sindikato ng pangingidnap at pangangarnap na itinuring na isa sa mga hari ng bilibid na atin na ring naitampok sa channel na ito. Si JB ay namatay di umano sa COVID-19 noong July 2020. May mga taong nagdududa sa tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay at may ilang nag-aakala pa na maaaring nagkunwari lamang siyang patay at nabubuhay pa sa labas ng bilangguan. Sa kaso ni Nuezca, may mga miyembro ng pamilya Gregorio na nagpahayag ng takot na maaaring siya ay buhay pa at pinalabas lamang na patay.
Kahit po sabihin na, yun nga, may picture daw po, meron na pong nababalita na po sa TV. Ang reaction ko po <laughs> talaga, hindi po rin po ako, kahit po si Papa, hindi rin po kasi naniniwala. Pwede po kasi maging palabas lang po yan eh. Palabasin na Na siya yung bangkay pero yung iba yung ibang bangkay. Ang dami po kasi pumapasok sa isip ko. Dududa lang po talaga ako sa pagkamatay niya. Pulis po siya. Maraming paraan para makalaya siya.
Sa isang banda, nais sana ng marami na makita si Nuezca na tinatapos ang kanyang sentensya sa likod ng mga rehas, na hindi na magagawang tamasahin ang mga kalayaang dati niyang nakakamtan at hindi na makakabalik sa mga lugar na kanyang minahal. Sa ginawa niya, hindi lamang niya winasak ang pamilya Gregorio, kundi pati na rin ang kanyang sariling pamilya at nadungisan ang pangalan ng organisasyong itinalaga upang pangalagaan ang kaayusan at batas. Sa kabila ng lahat, mas mabuti pa ang naging kalagayan niya kumpara sa dalawang walang awang kanyang pinatay, na ang pamilya ay patuloy na magdadala ng pasanin ng kanilang pagkawala at ng organisasyong magtataglay ng bahid ng kanyang kahihiyan sa mahabang panahon. Ikaw tol, naniniwala ka bang patay na talaga si Jonel Nuezca o may foul play na nangyari? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.